Prepare ako ng chips patatas. Dito ko sa machine i-slice. Ganun lang kadali. Ganun lang. 'Di ba? Ang dali. Ang ganda talagang machine na to. Nakakatulong sa'yo. Kasi hindi na kailangan yung magmano-mano. Dito lang siya machine. Ito, oh, ang ano niya. Lulutuin ko isang parang ano siya, chips. Chips patata. Lagyan ko lang siya ng kunting olive oil at saka i-fry na gano'n. Hindi siya deep frying. Ito ang kanilang lunch ngayon. It's because today is Friday, they are only half day at school, yung mga bata. Hanggang alas 12 lang sila. Kaya kailangan magluto ako ng lunch nila dito. Ayan. Diba? Ang ganda talagang machine na to, nakakatulong talaga. Super. Gusto ko siya. Alam niyo, pwede kayong mag-slice ng stick. Stick-stick na carrots. Pwede rin yung is cubes. Mayroon rin siya. Mayroon rin siyang parang, nasaan na yon? <clears throat> Saan ko na inilagay? Ito. Ito dito na banda, yung para sang isasalad mo na ano, carrots. Dito naman yung chips. At saka mayroon pang tatlo nito. Pwede mong i-cubes, pwede mong stick. Diba? Ang ganda talagang machine. Gusto ko siya. Nakakatulong talaga. Malaking tulong niya sa'yo. Malaking tulong kung ikaw ay OFW. Kahit hindi ka OFW, kung negosyante ka dyan sa Pilipinas, nakakatulong sa'yo. Hindi, ang bilis mong mag-slice. Di ba? Tingnan mo naman ito. Oh, ayan.
Mabilis lang kasi maliliit lang na patatas. Pwede na rin yung mga malalaki pero hatiin mo siya para magkasya yan. Lagyan ko siya ng herbs. Nasaan na yung herbs ko? Ito oh. <clears throat> Herbs. Lagyan ko siya ng herbs. Ilagyan ko siya ng ganyan. And then, olive oil siya. Lagay ko pa rin siya, olive oil. Kunti lang. And then, I will put also a little salt. Little salt. Parang ganun lang. Kasi hindi pwede dito maglagay ka ng maraming salt. Pwede ka rin, ilagay mo lang sa lamisa yung salt. Kasi kung gusto nilang magdagdag ng salt, sila na lang maglagay. Bawal dito sa bahay yung maraming asin. At saka ako na rin, ayaw ko na rin yung maraming asin. Kunti lang talaga, parang ganun, no? Pisik lang na ganun. Diba? <clears throat> Hindi ako mahilig sa asin. Naglalagay lang ako pero hindi masyado. Diba? <laughs> Okay. Thank you for your watching. Bye. Thank you.